Oh, di ba mga gwapa kay sila? Ah, di ba? Pag hi pud mo diha oy. <laughs> Ay, naka. Ah, di ba? Mm. Mm. May pag-hi pud diha gwapa. <laughs> Oh, di ba? Kagwapa man si ay. Ah. Ha?
A few inches later.
Okay, mga amigo, mga amiga, karon na uli na ta diri sa balay og na Naplanuhan nako nga mag-unboxing diay ta sa akong mga nadawat karon sa akong award as President's Club. Oh, President's Club mga malabs. So akong i-unbox sa inyo ha, kaganiha nagpicture-picture nami kaganiha, but then karon akong i-unbox diha sa inyo ha tanan. So kaganiha sa picture nakita ninyo ang akong relo. O isa sa sa gi-award sa ako kaganiha. So mao ni ang gipahalipay sa akoa and then may pangalan na Avon. So mao na ang una natong nadawat kaganina. And then ikaduhang nadawat mga my loves. Okay. Oh, Plucky. <laughs> From Avon gihapon mga my loves as uh, apilta sa President's Club. So, mao na siyang ikaduha natong aw- award.
Naay nakabutang, naay nakabutang nga sales leader.
Oh. Okay. Mao nang atong ikaduha nga award and then ikaduha na tong i-open. So actually na-open na sa akong anak pero late na mi nakauna-una nga amo di ang i-unbox. Ang ikatulo na mong ay naku mamang tabang.
Ay, bugat lang.
Ang ikatulo na open na pud ni, mao ni ang sulod.
Butang diri.
Eh ayo, ayo kana lang.
Ano?
Oh, mao ni siya ang karton and then may pa chopping board ay siya oh, chopping board and then ay knife na siya, knife apil.
Na, kuan siya. Abe, abe, butang sa.
Oh.
Butang.
Dire dire sa karton.
Kuan siya.
Okay.
Iyahang mga gamit, hait siya, hait.
Oh. Oh, naara. Oh. So dire ka mag-slice, unsa imong i-slice, mga fruits, mga unsa.
Na siya murag hait na siya daan.
Okay, mauna siya. Isa na siya ha. And then ika tulo, ikatulo na ba ni? Oh, ika, ha?
Kaupat. Kaupat.
Ah, ikaupat.
One, two, three, four.
Okay, ang sulod sa ato ang bag. Okay, duha ka lotion. Ara, duha ka lotion. Oh, duha ka lotion. And then we have anyo. Okay, maggamit ang anyo. Anyo. And then anyo, puro anyo. Ay, napa. Sa pa ni siya isa? Oh, lo. Bago siguro siya. Mm, na. And then kani.